Sa buwan ng Mayo, ang buwan ni Maria, nararamdaman natin ang espesyal na proteksyon ng Mahal na Birhen na umaabot sa lahat ng mananampalataya. Nararamdaman natin ang isang espesyal na kagalakan na nagniningning at nagliliwanag sa ating mga puso na nagpapahayag ng malawakang katiyakan ng mga Katoliko na ang kailangan-kailangan na pagtangkilik ng ating makalangit na ina ay nagiging mas malambing, mas mapagmahal at higit na puno ng nakikitang awa at labis na mapagbigay sa kanyang buwan ng Mayo. Halina't samahan ninyo ako sa pagtatanghal ngayong araw at alamin ang papel ng Mahal na Birhen para sa ating espiritual na buhay at kabanalan. Maging sa paglipas ng buwan ng Mayo, may natitira pa rin sa mga ito kung pinakinabangan natin ang 31 araw na bukod tanging itinalaga sa Mahal na Birhen. Iniiwan nito tayo ng may mataas na debosyon, ng may mas malalim na kumpiyansa at ika nga, nang dahil sa matalik na pakikipag-ugnayang ito sa Mahal na Birhen sa lahat ng mga pagsubok at masilimuot na takbo ng buhay, ay natututunan natin kung paano tayo dudulog sa Kanya ng may magalang na pagsusumamo, umaasa sa Kanya ng may di natitinag na pagtitiwala at pasasalamatan siya ng may mapagkumbabang lambing para sa lahat ng kabutihang ginagawa niya para sa atin. Ang Mahal na Birhen ay ang reyna ng langit at lupa at kasabay nito ay ang atin ring ina. Tinatahak natin ang buwan ng Mayo, taglay ang pananalig na ito at ito ay nagiging mas malalim na nakaugat sa atin sa paglipas nito na nagpapatibay sa ating pananampalataya at nagdaragdag sa ating katatagan. Itinuturo sa atin ng buwan ng Mayo na mahalin si Mariang Kabanal-Banalan para sa kaluwalhatiang nararapat niyang taglay at para sa lahat ng kanyang kinakatawan sa mga plano ng banal na Poong Maykapal. Ito rin ay nagtuturo sa atin na manatili palagi sa ating pagkakaisa kay Maria bilang kanyang mga anak. Walang panahon o sitwasyon na mas tiyak na makakaasa ang mga bata sa mapagmahal na pagbabantay ng kanilang mga ina kaysa kapag sila ay nagdurusa. Lahat ng sangkatauhan ay nagdurusa ngayon. Lahat ng mga tao ay nagdurusa. Nagdurusa sila sa anumang maiisip na paraan. Nalulunod sila sa kasamaan at ang pag-aalinlangan ay dumadaloy sa kanilang mga isipan. Ang lahat ng uri ng mga hibang na ipo-ipo ng mesyanismo ay sumisira sa kanila.
Ang kahulugan ng mesyanismo ay ang paniniwala sa isang Mesiyas bilang tagapagligtas ng sangkatauhan. Libo-libong mga Mesiyas kuno ang isinusulong ng iba't ibang palsong relihiyon sa buong mundo. Ngunit sa ating mga Katoliko, bukod tanging si Kristo lamang ang tunay na Mesiyas. Ang mga malalabo, nakakalito at padalos-dalos na mga ideya ay sinasalanta ang bawat kapaligiran at nililigaw hindi lamang ang mga talipandas at maaligamgam sa kanilang paniniwala, ngunit kung minsan maging ang mga inaasahan ng higit na katatagan sa pananampalataya. Nililinlang sila ng mga maling paniniwala. Yaong mga matibay sa tapat na pagtupad ng tungkulin ay nagdurusa sa lahat ng paghihirap na kanilang nararanasan sa pamamagitan ng kanilang katapatan sa batas ni Kristo. Ngunit ang mga lumalabag sa kautusan ng Diyos ay nagdurusa rin, sapagkat kung wala si Kristo, ang bawat kasiyahan ay walang iba kundi ang kapaitan, at ang bawat kagalakan ay kasinungalingan. Ang mga puso ay nagdurusa, sinisira ng rebolusyonaryong psikolohikal na digmaan na napakatindi sa ating panahon. Ang mga katawan ay nagdurusa, naghihirap dahil sa trabaho, pinahihina ng karamdaman, nalulula sa lahat ng uri ng pangangailangan. Ang kasalukuyang daigdig ay maihahalintulad sa panahon nang ang ating Panginoon ay isinilang sa Bethlehem. Ang pinahihirapang bibig nito ay bumubuka sa isang malakas at masakit na daing, ang daing ng mga gumagawa ng kasamaan na namumuhay ng malayo sa Diyos, at ang daing ng mga matuwid na nabubuhay na pinahihirapan ng mga gumagawa ng kasamaan. Habang nagiging mas malungkot ang mga pangyayari at mas lumalago ang sari-saring sakit, mas dapat nating hilingin sa mahal na Birhen na wakasan ang napakaraming pagdurusa, hindi lamang para sa ating sariling kaginhawahan, ngunit para sa higit na kapakinabangan ng ating mga kaluluwa. Ayon sa sagradong teolohiya, ang mga panalangin ng mahal na Birhen ay inaasahan ang sandali ng pagtubos ng mundo ng Mesiyas. Sa sandaling ito ng paghihirap sa kasaysayan, ibaling natin ang ating mga mata sa mahal na Birhen ng may pagtitiwala na humihiling sa Kanya na bilisan ang dakilang sandali na hinihintay nating lahat kung kailan ang isang bagong Pentecostes ay magpapasiklab ng mga tanglaw ng liwanag at pag-asa sa kadilimang ito at ibabalik ang kaharian ng ating Panginoon Hesukristo sa lupa.
Dapat tayong maging katulad ni Daniel, ang inilarawan ng banal na kasulatan bilang Desideriorum Vir. Ibig sabihin, isang taong puno ng mga dakilang pagnanasa. Hangarin natin ang maraming dakilang bagay para sa ikalululwalhati ng Diyos. Lagi nating hilingin sa mahal na Birhen ang lahat at higit sa lahat, hilingin natin sa Kanya ang hinihiling ng Sagradong Liturhiya sa Diyos. Sa wikang Latin, Emitte spiritum tuum et creabuntur et renovabis faciem terrae. Ipadala ang iyong espiritu at sila ay malilikha at iyong babaguhin ang mukha ng lupa. Dapat nating hilingin sa pamamagitan ng ating ina na muling ipadala sa atin ng Diyos ang banal na espiritu, kasama ang kasaganaan ng kanyang mga kaloob upang ang kanyang kaharian ay malikhang muli at maging dalisay sa pamamagitan ng pagbabago ng balat ng lupa. Sa kathang Divine Comedy, isinulat ni Dante na ang pagdarasal ng walang pagtangkilik ng mahal na Birhen ay tulad sa isa na gustong lumipad na walang pakpak. Kaya ipagkatiwala natin sa mahal na Birhen itong taus-pusong pananabik at hangarin. Ang mga kamay ni Maria ay magsisilbing isang pares ng dalisay na pakpak para sa ating panalangin na magdadala nito ng may katiyakan sa trono ng Diyos. At yan po ang kwento na aking nais ibahagi sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At para sa ating mga bagong tagapanood, ay sana po ay mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na pa episodyo sa hinaharap. Kung naibigan po ninyo, mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na nais naman kaming suportahan upang lalo pang mapagkakilanlan si Padre Pio at mapalago po ang aming channel, maaari po kayong lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa bilang benepisyo at naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Bukod dito, padadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon.
Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misa pong inihahandog para sa inyo ay talagang para sa inyo, hindi po ito para sa mga yumao. Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang mga minamahal niyong yumao sa inyong pamilya o inyong mga kaibigan. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit sa aming BDO account at maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer via GCash. At maaari rin po sa kayong mag-donate sa pamamagitan ng GCash sa aming personal na GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga impormasyon o mga detalye, mga tanong, maaari po niyo kaming maabot sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. angtinignipadrepio@gmail.com. At meron din po kaming website sa www.angtinignipadrepio.org. www.angtinignipadrepio.org. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, makakaasa po kayo na kayo po ay laging kasama sa mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at bahala na po ang ating Panginoon na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.